Tayo sa Parang Hills. May brief pa. Yan. Hindi kaya ng kaangkas eh. Yan. Eh. Eh. Love, hindi mo narinig yung tunog? Ganun. Ano kaya yung bearing? Ay, bearing shock.
Yun yun eh. Andun yata yung parang paano yung love makuan. Paano yun?
Alin?
Yung parang I love parang hill parang ganun.
Oo nga, no?
Kulang po alam ko na. <laughs>
<laughs> Parang ayaw na ni ate. <laughs> Hindi, maglakad ako.
Maano naman na yan?
Okay na. Sama daw siya.
Ang bigat sa motor.
Ayan na lang. Ikaw na lang ang sumakay. Tay! Abante lang doon. Ano, Angel?
Sakay ka rin para makapag-video ka.
<laughs> May tumutunog din sa motor namin eh.
Sumakay ka para ma-appreciate mo, tapos videohan mo.
O, di ba? Mas ano, mas...
Hindi mo ma-appreciate pag naglalakad ka, promise.
Pero tanggal pagod pagdating mo dun.
Taka!
Ay, putang ina, ang ganda.
Ganda.
Ay, grabe, ang ganda.
Ganda. Grabe ganda.
Ang ganda po.
Sweet naman.
Parang din ko ano, sa di, dingga, yung Dingalan, no?
Batanes, oo. Parang hills. Yung sila, oh, susunod sila sa akin.
Ganda, grabe. Ito pa tayo dun. Ito pa tayo dun. Ayan oh, ang ganda oh. Ano? Ka, ang ganda. Wala nang masabi, pero maganda. Parang ang ganda din doon oh. Puntahan din natin yun. Tinan mo yun oh. May basagan doon oh. Ang ganda oh. Ganda guys. Ganda dito mga kalakbay oh. Ang ganda.
Hey!
Oh.
Nakaangkas!
Parang Batanes of the East din siya. Huh?
Hey!
Pwede ka pa pumunta doon oh. May upuan doon. Parang may upuan doon oh. Punta kami doon sa may bench. Kay Ben, dahan-dahan. Dahan-dahan, Kay Ben, ha. Downhill man siya, Ben.
Mama ito. Grow a garden.
Grow a garden.
<laughs>
<laughs> Grow a garden.
Kaya love.
Ang lawak ng dagat.
Trivia mga kabataan, alam mo ba ang dagat ay mas malaki sa kalupaan? Ang dagat, ang mundo ay binubuo ng seventy-five percent dagat at twenty-five percent na lupa. Konting kaalaman. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap, hanap ko.
Akyat naman. Kay Ben, dahan-dahan ka dyan sa pagtaas, ha.
Wow. Look at that view, my man.
Para siyang
Batanes.
Batanes of the East ng Dingalan, pero mas malawak siya.
Pero mas front to eh.
Ha?
Mas front.
Pero ito, mas malawak siya. Sobrang lawak.
Marami.
Maraming view, oh.
Sobrang lawak niya kasi. May,
Hindi natin dala yung ano.
may resort pala dito. Ano bahay? Resort?
Resort lab.
Ha?
Resort.
Maganda po yung pag-draw.
Hindi natin dinala yung ano. Yung hawakan ng cellphone. Parang meron pa dun, oh.
Oh, malawak sobra. Sobrang lawak na ito.
Para pipili ka na lang ng perfect spot.
Oo, sobrang lawak. Ang Dingalan kasi is yung kuwan lang niya. Maiksi lang siya. Pero sobrang overlooking. Yung Dingalan, pag akyat mo, view agad dagat. Ito kasi, hindi.
Ano ba?
Ay, mukuha nga.
Dito, dito ka ha?
Oh my God.
Oh my God! Look! Sabay!
Ayan.
Ano
Ayan. Sobrang lawak niya.
Ganda.
Hello, Pilipinas! Mga kababayan!
Si Andrew, ah.
<laughs> Mga kababayan ko! Yun. Oo, that's Pacific Ocean. Dito walang entrance. Hindi mo kailangan magbangka unlike Dingalan.
Ah, ang ganda ah.
Ay, grabe. Pang-entry to. Ay, ang ganda.
Oo, ang ganda. Halika rito, dito ka lang sa akin. Tingin. Dito ka lang.
Ano masasabi mo?
Ang ganda. Huwag ka.
Wow!
Saan yung sunrise?
Hindi ko alam ba? Parang ito pa talaga. Dito garan dulo. Hindi ko alam. Ang lawak ko. Ay, tayo.
Eh, eh. Uh. Naka, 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 naka video.
Naka-point five yan. Woo!
<laughs> Sa, i-check ko to ha, kasi drone tayo. One, two, three. <laughs> Hmm.
Akong masi. Parang I think this is my top one na.
Parang nananaginip.
This one.
Pero di ba ano siya, hindi pa lang kasi total, pero siguro medyo i-develop pa.
Ang lawak.
Mas ano sana.
Oo. Kasi yung ano pa nga lang eh, yung mismong, kumbaga sa motor, yung stock pa lang eh, oh.
What if nandun ka sa pinaka...
Ang ganda na.
Oo.
Guys, ito breakfast namin, guys. Itong view, ang ganda.
Sierra Madre, no?
Oo. Yan ang Sierra Madre.
Sobrang ganda, babe.
Sierra Madre. Kasi yung floating mo, hindi mo binab hindi mo nabibili.
Siyempre, bibi, unahin pa ba natin, mag-ano na lang tayo ng bigas ba pag ganun, eh, no?
Tayo. Ah, orchids na yan.
Ay! Banyan, yung lumalaki na puno niyan. Ito mo.
Hindi, yung may bulaklak na yan.
Oo, oh, lumalaki yan eh.
Hindi, or ano, baraan ng orchids
Buwan.
Dito tayo sa ano, nandito tayo sa kabundukan ni Mami A.
yan.
I highly recommended dito. Tas wala pang entrance.
Hmm, tas ganda pa. Basta yung basura mo, huwag ka magkalat dito, no?
Sulit. Oo, wala kang makitang basura dito talaga. Wala akong nakitang bato. Pero may kuwan siya.
Ay, natuloy. Oh, oh my God!
Uy. <laughs>
Ah,
Malas.
ah. Wala, dumudulas, oh. Wala na yan, love. Puro putik na yan siya. Puro putik. Ay, nabalahaw kami. Manunundo pa kayo eh. Love. Manunundo pa kayo. Nabalahaw kami.
Wala ako kayo.
Ay, ay. Ang ganda. Ang ganda, oh. Ito yung kabilang side. Nandun tayo kanina. Ito na yung kabilang side. Clyde, come here. Huwag ka dyan, anak, sa ano, ha? Ato, Mama Mary.
Yun o, ang daming bangka. Dalawa lang pa.
Ito may Mama Mary. Ah.
Ang dami daw.
Tapos may cross dito. Dito parang medyo patag na dito. Ano?
Alin ang mas... Ano, doon na sila. Alis na kami dito. Thank you, Karon sa Beach Resort. Dito sa Casapsapan. Kapatid ni Daddy Kaloy ang nagmamanage dito. Thank you po. Inabot na kami ng ulan.
Yung may bigay nga kaya kalaki mata oh.
Ha?
Malaki. Favorite ng mga ano yan.
Binili? Ulo? Mura na yan, sir. Sana?
Pozo Negro. Lahat. Bigay mo, bigay mo.
Tabi-tabi po. Pero usually, malakas talaga ang alon dito.
Oo. Bawal na hindi nga naliligo. Yan, oh. Pag high tide na, bawal na yan.
Mm-mm. Yun yung pool. Punta natin yan mamaya. Kanina, eh, tinan mo, may doon.
Dati nung swerte nga ngayon ng mga bata na hawa, pag sinabi, ano punta na niyo? Kasi nga, may mga sasakyan na at saka line.
Oo.
Kami nun ako, pwede.
Ayan o, dito yung mga camping-camping. Yan o, paalala.
Bawal magdala ng pagkain sa pool.
Mas pino yung buhangin sa kabila, ano?
Buhangin. Oo. Nakasapsapa. White sand din.
Delikado pala dito pag naabutan ka ng ano.
Ay, tay.
Oo. Pero hindi din na.
Pero mararamdaman mo naman kasi di naman siya agad-agad sabi mo na bubulok agad yung tubig.
Oo, oo. Ayan. Ganda, oh.
Ito yung pool na ano. Kasi kapag medyo mag, pag may tubig na yan, high tide.
Oo. Yun yung pool.
Bago yung motor.
Feel na feel pala niya magmotor nun.
Yung Aerox?
Yabang.
Yung Aerox?
Pinasok niya dito, oo. Tapos picture siya.
Hmm?
Abi na rin pala talaga.
May mga isda dyan po sa
Ito yung
Dati yan, pinag-aalagaan nila ng ano yung ilalim yan. May mga ano yan.
Coral.
Hindi, ano, may isda talaga.
Tingnan mo, oh, may mga coke na nakasingit na dun sa...
kaya pa pa ni Tato, makyat pa yan.
Ah!
Tumalon pa ako dyan.
Kasi yung mga, oo, pag gano'n.
Ah! Malalim yan siya.
Kasi yung mga, yung mga,
Malalim yan.
Oh, malalim din yan, pre.
pero hindi ganun kalalim masyadong ano.
Hmm. Love, watch your step, ha?
Ikaw watch your step.
Siyempre kasi hindi pa totally, ano nun. Hindi pa totally developed yun.
Ay, pre, may mga isda na yun.
May isda.
Tubig alat yan eh. Yung mga kuan, hindi siya salt water spring.
Palas yung mga bato dito, pre, ah. Mga palas yan.
Kapal yung chinelas ko, pre.
Wow. Siya, ako pala sabi niya, ako siya yung nagpaalala pero siya pala yung
<laughs> Ikaw pala yung manipis sa tsinelas.
Ganda rin yun ah.
Ganda.
Naka-video ka ba?
Oo. Ano masasabi mo, love?
Ganda rin ng creation. Ganda ng, ganda, ganda ng creation. The best siya, sulit siya. Maganda to pag low, uh, high tide. Maganda to pag high tide. Kaso, delikado sa likuan kasi matatalim yung bato.
Hindi siya pwede sa bata.
Hindi siya pwede sa bata.
Oo. No, matalim ang ano.
Matatalim yung mga bato. May pala ba sila Clem dito?
Nakapunta.
Nako.
Ikot-ikot na sila dito eh.
Oo.
Ah?
Yung pag mga bata ang ano, hindi alam ko talaga.
Dito kayo, pwesto kayo dito, picture ko kayo.
Yun ang may isda. Hala! Naano ako?
Ganda?
Nashock ako.
So, kayo dito niyo, nalalakalablob lang yung paa.
Ay, maganda. Parang gusto kong, parang gusto kong tumalon na.
Gagi, wag.
Hindi ko kayo, okay pa naman.
Wag, wag, wag.
Parang by the entrance eh.
Love, wag. Yun may coral, oh.
Yung entrance, yung mga nag nag nag
Ay, oo, ganda.
Grabe, ang linaw.
Ang linaw.
Kaso parang mahiwaga siya.
Kaya pala pa ikon siya.
Ah!
Alam mo, ako malaglag ka dandahan na.
Alam mo naman ako lang payatat. Ay, hindi na pala ako payat. Ayan, oh, ang ganda.
Ganda.
Ang itsura niya. Nandun kami kanina.
Ang lalim dito.
Lalim to.
Lagpas tao yan.
Para kang, naka, para kang may sariling aquarium dito.
Hindi na sila nakakalabas dyan eh, no?
<laughs>
Corner na sila dyan, no?
Hindi, may mga butas yan.
Ay, butas na sila.
Isda, oh.
Silip tayo, labi. Ay, picture tayo kay parang Kaloy dito. Kakapal-gapang.
Hindi pwedeng video ko to.
Hindi siya pwede pang bata na kwanto.
Ano, shit, ito pwede video ko.
Delikado yung mga mga, ba, mga bata dito, mga kapal ba?
Matalas, matalas kasi bato talaga dito.
Oo. Para din kasi siyang ano, not the typical ano talaga yung bato na bato talaga.
Dag.
Talagang batong dagat talaga siya.
Kora pa talaga siya.
Ay, may isda malaki.
Sana la, oo nga.
Ayun o.
Oo.
Hirap ulihin yan, maraming papasukan yun.
Territory nila yan. Yung mga bata dito lang.
May mag-picture dapat sa likod ng mga alon.
Okay na to, napakagandang pala na ito. Saan malaglag dun labo?
Totoy.
Ayoko sila ko alis forever dito.
Careful na, kami careful.
Alam mo, pwede naman tayong bumalik.
Balik tayo dito, ha?
Wag, ano, wag lang kasi mga, kailangan nating umuwi din na.
Si, ang, ang bata talaga dyan lang yung mga bata sa may pool.
King Pasay. Ayun, oh.
Ah, zoom, zoom.
Ano, ano, ano?
Butiking Pasay ba yan?
May lobster nga naman, ano, nagkita.
Tama ba? Ayun, oh.
Una kita last ko sa
Wala, punta siya dito, love. Magpunta siya dito.
Nagpapanggap sila pa.
Talagang hindi mo kahit, uh, kahit gabewang lang. Pag yan ang humigop sa'yo, ano na yan.
Makakatayo ko pa pala ko.
Yung current
Dito, dito yung bahay.
bahay niya?
Ah. Oo. Kaya picture natin sila. Picture natin.
Thank you!
Thank you, thank you. See you sa Manila.
Tahimik man ang Casiguran, hindi to basta-basta. Di kami masyadong nag-expect pero grabe. Parang may magic ang lugar. Sa bawat tanawin, sa bawat ngiti ng mga lokal, sa bawat huli ng mga sariwang isda, unti-unti nitong inaagaw ang puso mo. Simple lang pero may lalim. May kasiguradahang babalik ka, dalang alaala at ang tanong, kailan kaya ulit? Sana sa susunod, kasama na ang buong tropa, mas masaya, mas maingay, pero siguradong kasing init pa rin ang pagtanggap. Maraming salamat, Mami A, Daddy Kaloy, at sa buong pamilya nyo. Nakakahangang samahan nyo, solid, maalaga at punong-puno ng puso. Salamat sa walang sawang pag-asikaso, sa masarap na luto, at sa gulay na parang bagong pitas ng pagmamahal. Di namin malilimutan ang kabutihan nyo.
Mabilis sa tayo.
Hanggang sa susunod, mga kalakbay, tandaan natin, sa bawat lakad may kwentong bumabalik at sa bawat kwento may pusong napupuno.